Oh, ayan. May motor pa, no? <laughs> No mo. Pag nasa bukid kayo, kayong ano. Dami kong mga abubot ngayon.
Mas lalo ako lumaki.
Ganyan lang to. Hindi na siya, hindi nang shaky-shaky siya.
Yay! Nalipay wala.
Sa yung ito ating tatalakayin kung paano natin
Uhaw na uhaw talaga ako ngayon. So maghanap tayong makaano tayo ng tubig. Tingnan mo oh. Dito. Itong side na to talagang ganyan na talaga yan dati pa. Walang siyang ano na kugon, parang iwan ko, carabao grass na lang ito itong nabubuhay dito. Ayan oh, yung kalsada na yan. Sana maging okay itong kalsada na to, no? Yes mga besh, andito na tayo sa ano, yung parang may malapit ng tubig dito. At saka besh, na-remember ko din dito, may classmate kami na si Melanie Tixon Mondelo. Shoutout sa'yo classmate, kumusta naman kayo? Dito yung bahay niyo dati dito. Hindi ko talaga ito makalimutan kasi lagi kami dito pumapasyal. I think, dire nga side. Murag kani dire nga side or dire kaya dira. Parang dito. Parang dito na side na to. Dito, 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 ito, dito. Dito banda. Parang dito siya. Dito. Oo, dito nga, dito nga, dito. Parang dito yung bahay nila. Or ito. Ito, parang itong na ano dito. Tapos yung sa unahan naman sa kanyang lolo. Dati yung bahay niya lolo dyan ay. Dyan sa may puno na yan. Yan, dyan, yung puno na yan. Tapos lumipat dito. Parang dito din yung bahay nila, oh. Ay, Melanie, kumusta ka naman? Dyan yung bahay nila. Wala, meron pa kayong tubig dyan, oh. Sanahan may tubig dyan ba? Tingnan natin, ha. Mga besh, tingnan natin yung sinauhaw na talaga ako dito. So in fairness, mayroon pa ang tubig. Ay, salamat, makainom tayo. Pero <laughs> ano ba to? Merong baboy. Paano tayo nito? Makaano? <laughs> Hala ko, nauhaw ako. Yan ang tubig. Oh, mainom yan. Inom tayo. Hala ko. Huwag kang mag-anong baboy ka. Iikot pa ako. Saan tayo dadaan dito?
Huwag kang mag-ano, <laughs> takbo tayo. <laughs> Oh, dito tubig. Oh, di ba? Ang linis yan sa tubig na yan. Putik na baboy. <laughs> Takot ako sa baboy. Yun, pumunta dito. <laughs> Hindi makaabot. Sige, dyan ka muna. Yung ano dyan. Awa. Inom tayo kasi nauhaw tayo. Paano ito makainom? Ganito mag-inom ha. Pag nasa bukid kayo, huwag kayong ano dyan. Dalawa kami sa baboy uminom ng... <laughs> Uy, wag mo galawin yung tubig ko. Uy, wag mo galawin yung tubig ko. <laughs> So, mga besh, dito ang bahay ng ano ko, ng classmate ko. Sa kanyang lula to dito. Oo, sa bahay dito naka ano yung bahay ng lola niya. Lagi kami dito dumadaan-daan. Shout out kay Melanie Texon Mondelo. Tapos ito may mga ano pa o dyan. Bulaklak ng ano niya. Lola niya. Dito dyan, ayan ba? Banda. Tapos dito lang kami mandadaan. Tapos sa kanila yung bahay. Sa kabila. Ayan. Isang bahay dito. <coughs> Naubo pa tayo, no? So dito. Dito, dyan banda, may bahay sila dyan. Na-remember ko din yung lolo nila dati. Dito may bahay sila. Dyan. Basta, lagi kami dumadaan dito. Ayan. Punta doon. At saka may bahay pa rin doon. Maglayas kasi ako dati, papunta sa bahay ng lola ko. Dito ako dadaan kasi alam ko naman daanan dito.
So dito na mga besh, yung mga bahay-bahay dyan, tanungin natin kung saan yung bahay ng pinsan natin dyan. Oh. Tapos dyan. Oo. Bukid yung inanuhan natin, kaya huwag kayong ano dyan. Ay, ang sarap ng hangin. Oh. Parang hindi mo maramdaman yung init. Ah, may palayan pa dito mga besh. Oh. Hagdan-hagdang rice terraces. Yun. Saan kaya tayo mag-ano no? Saan tayo dadaan? Sapa. <laughs> Saan tayo dadaan? May daanan ba dyan? Oh, hagdan-hagdang rice terraces yan. Sige na, see you next video. Buti na lang besh, merong mga may bahay pa dyan oh. Sana may tao para matanong natin no. Yan oh, bahay man yan. Yan. Bahay yan. <laughs> Ay nako. Ay, ito na mga besh, ang mga challenge niyo. Kaya nyo bang tumawid sa pilapil? Ang liit ng pilapil. <laughs> Pag maano tayo dito. Oo. Kaya nyo bang tawirin dyan papunta doon? <laughs> Oo, yung palayan, no? Pag dito talaga sa bukid mga besh, kung masipag ka lang magtrabaho, hindi ka maano, may makain ka talaga. Tulad nito, oh, ganito lang yan, pero marami na tong maani. Ilang kaban na ng maani nito. Siguro, pag maganda ang pag-ano dito, nasa ano din to, hindi ato bababa sa 30 kabans. Diba? Ayan, oh, ang hirap pa niya anuhin. Ala, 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 ala. Ang hirap talaga. <laughs> Ayan. Pero nauuhaw naman ako. Sige, see you next vlog na lang. See you next vlog, see you next video. Ang ganda, no? Hagdan-hagdang palayan. Akala nyo sa Baguio lang ang meron? Kami rin dito meron. Ipagmalaki ko yan yung hagdan-hagdang palayan na yan. Kahit ganyan lang yan. So, dito na tayo sa may sapa mga besh. So dito, meron ding hagdan-hagdang palayan. <laughs> So, dito muna tayo. Talagang dumaan ako sa lumang daanan namin. Ay, meron pala dyan, oh. Ba't hindi ako dumaan? Meron pala dyan, oh. So, dito talaga ang ano namin, lumang daanan. Ito dito. Dito na lang tayo, oh. Hindi, huwag na tayo dyan. Kasi meron naman dito, oh. For sure, dinadaanan talaga to dito. At saka, besh, tingnan mo. May mga ano yan, mga sabon. Oh, dito sila naglalaba. Dito tayo, papunta tayo doon. Ang linaw, no? Parang ang sarap makaligo. No? Okay lang siya. Akyat na tayo doon sa itaas. Ayan. Akyat tayo dito, oh. Akyat tayo doon sa taas. Ay, nakakatakot. Ano yun? Baka akyat tayo doon. Ito, akyat tayo natin bukid. Ayan. Ayan, besh. Mula doon hanggang pababa, pababa, hanggang sa may palayan. Pababa dyan. Hanggang dyan sa papunta dito. At saka hanggang dito tayo. Ay. Ayun. May ano na dito. Saan na naman tayo dadaan? May mga kabahayan dito. Ha? Doon. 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 Parang umuulan na, oh. Ha? Dito tayo daan. Punta tayo sa bahay na to. Doon bahay na yun. Yung bahay na yun, oh. Parang may tao. Tanong tayo dyan. So, ayan, bash ka ng ano siya. Yung bahay na yun, yun sa unahan. Ano pala yun? Isa sa mga bahay ng pinsan ko. Pangalan niyo Ricky. Ito po, okay. Ang ganda nitong ano niya, yung kamuting kahoy siya. Sarap ito pag may puto. Ano siya, yung puno niya. Yan. Yung may laman yan siya na sarap yan siya gawing puto. Or minsan din, ano siya namin yan. Yan na ilalagain lang. Diretso na. Sarap yan pag may bagoong. Yung ano na yan, oh, yung kahoy na yan. Yan. Pag tanggalin yan, sa ilalim yan, may bungang ugat yan. Sarap. So, tawid na naman tayo dito sa may sapa, mga besh. Yun, oh.
Tawid tayo. Sa unahan, yung bahay na yun, oh, may bahay dyan, oh. Hindi makita. <laughs> Bahay ni ng pinsan ko din. Oh, ang dami ng mga pinsan natin, no? Kala nyo lang, no? Tawid tayo dito. Ay, may tulay dahil siya, oh. Pag mag ano, baha. <laughs> Doon. Yun. Yung bahay na yun, oh, yan, oh, yung bahay. <laughs> Yan ang bahay, oh. Yan. Diyan tayo. Sabag di mo ulan nga. Nagkuan ng gano, gadagom na gina, oh.
Videohan ni kaulan, yo dito kasi nagsigo ang ulan sa muwag to.
Walay ulan dito.
Dire ulan. Ibalik mo to, ipakita dito.
Muha na yung kabayo? Ha? Alas 3 na. Hello mga besh. Alas 3 na ng hapon mga besh. Tapos uli na tayo. Ani. Maulan. Kanina, init. Ngayon maulan. Tapos ito oh. Ha. Inihaw na mais. <laughs> Anong tawag sa, ano sa Tagalog ang inihaw na mais? Ano sa Bisaya? Ang Tagalog sa kuan ba? Sinugbang anagon, inanag. Tawag term sa amin dito is inanag. Mais. Anon. Basta inihaw. Ha kaya? Ha?
Natong bahay ng pinsan ko. Yan, yan, bahay na yan. Yan ang bahay niyan. Lubat na ako. So bago umuwi, kain muna ng inihaw na mais. Ano man kumain nito? Bata. Kasi bumili siya ng quick chow o noodles doon sa pinsan ko. So may sari-sari store din sila. Diyan siya bumili. Medyo mahaba na yung ano natin, mga besh, yung video natin. Maulan na, alas 3 na ng hapon dito. Hanggang dito na lang po ang inyong Pinoy Saudi Expat. Magsasabing, hindi man tayo perfecto nga pagkatao, pero buhaton nato ang mayo. Bye-bye and God bless.